Welcome to another FarmDok episode. Currently, we are starting another season of corn planting. One of the most important steps to ensure a good harvest is land preparation. At isa sa mga tanong sa amin ay, ano nga ba ang ibig sabihin ng tilling? Ang ibig sabihin ng tilling ay preparasyon ng lupa bago itanim ang mga binhi o seeds. Pag sinabi mong zero tillage, walang gagawing pagbubungkal ng lupa. Maaring pagkatapos ng isang harvest ay papahinga muna ng one to two months ang lupa. Pagkatapos tatanggalin na ang mga weeds, then spray ng herbicide. Pwede mo nang itanim ang mga mais mo pagkatapos nito. Kung ang zero tillage ay di na mag-aararo ng lupa, ang ibig sabihin naman ng minimum tillage ay ang pag-aararo ng lupa ng isang beses. Karaniwan kalabaw ang katulong ng mga farmers sa pag-aararo. Konti lang ang gastos sa zero at minimum tillage. Mas mainam din itong land preparation sa mga slopey or mountainous areas. Nakakatulong din ito sa soil conservation. Kaya kung magtatanim ka ng mga mais sa mga bundok, zero o minimum tillage lang ang preparation na kailangan para maiwasan ang landslide sa area. Ang magiging problema kasi o disadvantage sa zero or minimum tillage ay pwedeng matigas pa ang lupa, kaya hindi magiging ganoon kaganda ang pagsibol ng binhi. At minsan, hindi sabay-sabay ang tubo. Pwede ding pamahayan ng insekto at peste ang lupa, kaya huwag kalimutang mag-spray regularly ng pesticide sa mga tanim. Ang full tillage naman ay ang paggamit ng mga makina tulad ng disc harrow para sa pag-aararo. Ginagawa ito ng dalawa o tatlong beses bago magtanim ng mais. Saan ba mainam ang full tillage? Ito ay ginagawa sa patag na lupa. Mas magastos talaga ito dahil kailangan mong magbayad sa disc harrow owner kung wala kang sarili mong makina. Pero nakakasigurado kang mas malinis ang lupa at hindi pamamahayan ng insekto at mas malago ang ani ng mais. Sabay-sabay din ang pagtubo nila. Sana nakatulong ang video na ito sa mga viewers nating interested sa corn farming. Abangan ang susunod naming video tungkol sa puhunan at kita namin sa mais.
Ang sa